Garlic yan, guys. Yan. Nakita ko lang ito, guys. Ginagaya ko lang. So, lulutuin natin to, guys. Para pag kumain tayo ng mga ano, kakainin natin ito. Ayan siya, guys. Yung iba binababad sa suka. Meron din ako nun. Ito naman, pangontra, guys, sa mga taba-taba. <laughs> Yan. Kainin natin yan. Pa-brownin natin. So, ilalagay natin sa garapon. Then, pag tuwing kakain tayo, pwede tayong kumain yan, guys. Thank you, guys. Maganda daw ito sa health, guys. Kaya magluto rin kayo ng ganyan. Kaysa masira yung bawang ko, meron na akong mga nakalagay sa freezer. So, nakita ko ito, hinugasan ko ito, guys. Binabad ko sa tubig. Then, pinatuyo. Then, ngayon, ayan na siya. Thank you, guys.